Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang puot ng Diyos ay isang pananggalang para sa lahat ng puwersa ng katarungan at lahat ng positibong bagay. Ang hindi pagkonsinti ng Diyos sa pagkakasala ang kanyang natatanging diwa. Ang puot ng Diyos ang kanyang natatanging disposisyon. Ang pagiging maharlika ng Diyos ang kanyang natatanging diwa. Ang prinsipyo sa likod ng galit ng Diyos ay ang pagpapakita ng kanyang pagkakakilanlan at katayuan na siya lamang ang nagtataglay. Hindi na kailangang sabihin pa na ang prinsipyong ito ay sagisag din ng diwa ng natatanging Diyos mismo. Ang disposisyon ng Diyos ay ang kanyang sariling likas na diwa na hindi nababago ng paglipas ng panahon o ng mga pagbabago man sa heograpikal na lokasyon. Ang kanyang likas na disposisyon ay ang kanyang tunay na diwa. Kanino man niya isinasakatuparan ang kanyang ginagawa, hindi nagbabago ang kanyang diwa at maging ang kanyang matuwid na disposisyon. Kapag ginagalit ng isang tao ang Diyos, yaong ipinadadala ng Diyos ay ang kanyang likas na disposisyon. Sa pagkakataong ito, ang prinsipyo sa likod ng kanyang galit ay hindi nagbabago, gayon din ang kanyang natatanging pagkakakilanlan at katayuan. Hindi siya unti-unting nagagalit dahil sa isang pagbabago sa kanyang diwa o dahil ang kanyang disposisyon ay nagbunga ng iba't ibang mga elemento, kundi dahil ang paglaban ng tao sa kanya ay lumalabag sa kanyang disposisyon. Ang lantarang pagpapagalit ng tao sa Diyos ay isang matinding hamon sa sariling pagkakakilanlan at katayuan ng Diyos. Sa pananaw ng Diyos, kapag hinahamon siya ng tao, kinakalaban siya ng tao at sinusubok ang kanyang galit. Kapag sinasalungat ng tao ang Diyos, kapag kinakalaban ng tao ang Diyos, kapag patuloy na sinusubok ng tao ang galit ng Diyos, at sa mga panahong iyon kung kailan laganap ang kasalanan, ang poot ng Diyos ay likas na magpapahayag at magpapakita.
Sa makatuwid, ang pagpapahayag ng Diyos ng kanyang puot ay isang simbolo na ang lahat ng puwersa ng kasamaan ay titigil sa pag-iral. Isa itong simbolo na ang lahat ng kalabang puwersa ay wawasakin. Ito ang pagiging natatangi ng matuwid na disposisyon ng Diyos at ng kanyang puot. Kapag hinahamon ang dangal at kabanalan ng Diyos, kapag ang mga makatarungang puwersa ay hinahadlangan at hindi nakikita ng tao, ipadadala ng Diyos ang kanyang puot. Dahil sa diwa ng Diyos, lahat ng puwersang iyon sa mundo na kumakalaban sa Diyos, sumasalungat at nakikipagtalo sa Kanya ay masasama, tiwali at hindi makatarungan. Ang mga ito ay nagmumula kay Satanas at nabibilang kay Satanas. Dahil makatarungan ang Diyos at siya ay liwanag at banal na walang dungis, lahat ng bagay na masama, tiwali at kay Satanas ay maglalaho kapag pinakawalan na ang puot ng Diyos. Bagaman ang pagbuhos ng puot ng Diyos ay isang aspeto ng pagpapahayag ng kanyang matuwid na disposisyon, ang galit ng Diyos ay siguradong hindi padalos-dalos sa pagpili kung sino ang layo nito, ni hindi rin ito walang prinsipyo. Sa kabaligtaran, hindi talaga madaling magalit ang Diyos at hindi rin niya ibinubunyag ang kanyang puot at pagiging maharlika ng gayon-gayon lang. Dagdag pa rito, ang puot ng Diyos ay lubhang kontrolado at sukat. Hindi talaga ito maikukumpara sa kung paanong ang tao ay nakasanayang magpuyos sa matinding galit o magbulalas ng kanyang galit. Maraming pag-uusap sa pagitan ng tao at ng Diyos ang nakatala sa Biblia. Ang mga salita ng ilan sa mga individual na tao na kabilang sa mga usapan ay mabababaw, ignorante at parang pambata, ngunit hindi sila pinabagsak ng Diyos ni kinondenaman. Isang halimbawa ay noong panahon ng pagsubok kay Job. Paano pinakitunguhan ng Diyos na si Jehovah ang tatlong kaibigan ni Job at ang iba pa pagkatapos niyang marinig ang mga salitang kanilang sinabi kay Job?
Kinondena niya ba sila? Napuot ba siya sa kanila? Wala siyang ginawang ganoon. Sa halip, sinabihan niya si Job na magmakaawa sa kanilang ngalan at na ipanalangin sila, at ang Diyos mismo ay hindi dinamdam ang kanilang mga pagkakamali. Ang mga pangyayaring ito ay kumakatawan lahat sa pangunahing pinanggagalingan ng paraan ng pakikitungo ng Diyos sa sangkatauhan, tiwali at mangmang man ito. Sa makatuwid, ang pagpapakawala ng poot ng Diyos ay hindi isang pagpapahayag o pagpapalabas ng lagay ng kanyang loob o isang paraan niya ng pagbubulalas ng kanyang galit. Salungat sa maling pagkakaunawa ng tao, ang poot ng Diyos ay hindi isang ganap na pagsabog ng kanyang matinding galit. Hindi pinakakawalan ng Diyos ang kanyang poot dahil sa hindi niya kayang kontrolin ang kanyang sariling damdamin o dahil ang kanyang galit ay nakaabot na sa punto ng pagkulo at kailangan ng mailabas. Bagkus, ang kanyang poot ay pagpapakita at isang tunay na pagpapahayag ng kanyang matuwid na disposisyon, at isa itong simbolikong pagpapahayag ng kanyang banal na diwa. Ang Diyos ay poot at hindi niya kinukonsinti ang pagkakasala. Hindi nito sinasabi na ang galit ng Diyos ay walang prinsipyo o hindi kumikilala sa pagkakaiba-iba ng mga layunin. Ang tiwaling sangkatauhan ang tanging nag-aangkin sa walang prinsipyo at walang pinipiling pagbulalas ng matinding galit. Ang galit na ito ay ang klase ng galit na hindi nakakikilala ng kaibhan sa pagitan ng mga layunin. Sa sandaling magkaroon ng katayuan ang isang tao, madalas ay mahihirapan na siyang kontrolin ang kanyang damdamin, kaya't masisiyahan siyang samantalahin ang mga pagkakataon upang ipahayag ang kanyang pagkayamot at ilabas ang kanyang mga nadarama. Madalas siyang magpupuyo sa matinding galit ng walang malinaw na dahilan nang sa gayon ay maihayag ang kanyang kakayahan at maipaalam sa ibang tao na ang kanyang katayuan at pagkakakilanlan ay iba roon sa mga ordinaryong tao. Siyempre, ang mga tiwaling tao na walang anumang katayuan ay malimit ding mawalan ng kontrol.
Ang kanilang galit ay kadalasang dulot ng pinsala sa kanilang mga pansariling kapakanan. Upang mapangalagaan ang kanilang sariling katayuan at dignidad, madalas nilang nailalabas ang kanilang mga nararamdaman at naibubunyag ang kanilang mapagmataas na kalikasan. Ang tao ay magpupuyos sa galit at ilalabas ang kanyang mga nadarama upang maipagtanggol at mapagtibay ang pag-iral ng kasalanan, at ang mga pagkilos na ito ang mga paraan kung paano ipinahahayag ng tao ang kanyang pagkayamot. Puno ang mga ito ng karumihan, ng mga pakana at mga intriga, ng katiwalian at kasamaan ng tao. At higit sa lahat, puno ang mga ito ng mga matayog na mithiin at pagnanasa ng tao. Kapag nakipagsagupaan ang katarungan sa kasamaan, hindi sisiklab ang galit ng tao upang ipagtanggol ang pag-iral ng katarungan o upang pagtibayin ito. Bagkus, kapag ang mga puwersa ng katarungan ay nanganganib, inuusig at inaatake, ang ginagawa ng tao ay ang di pagpansin, pag-iwas o paglayo. Subalit, kapag humaharap naman sa mga puwersa ng kasamaan, ang ginagawa ng tao ay ang pagpapaunlak at labis na pagyuko. Sa makatuwid, ang pagbubulalas ng tao ay isang pagtakas para sa mga puwersa ng kasamaan, isang pagpapahayag ng talamak at hindi mapigilang masamang ugali ng taong makalaman. Kapag ipinadadala ng Diyos ang kanyang puot, gayunpaman, lahat ng puwersa ng kasamaan ay mapahihinto. Lahat ng kasalanang nakapipinsala sa tao ay mapipigilan. Lahat ng mapanlabang puwersa na humahadlang sa gawain ng Diyos ay maipakikita, ihihiwalay at susumpain. At lahat ng kasabwat ni Satanas na lumalaban sa Diyos ay parurusahan at aalisin. Sa kanilang kinalalagyan, ang gawain ng Diyos ay magpapatuloy ng malaya sa anumang mga hadlang.
Ang plano ng Diyos sa pamamahala ay magpapatuloy sa unti-unting pag-unlad ayon sa nakatakda. Magiging malaya sa panggugulo at panlilinlang ni Satanas ang hinirang na mga tao ng Diyos. At yaong mga sumusunod sa Diyos ay masisiyahan sa pangunguna at pagtutustos ng Diyos sa tahimik at mapayapang kapaligiran. Ang puot ng Diyos ay isang pananggalang na pumipigil sa lahat ng masasamang puwersa mula sa pagdami at paglaganap, at isa rin itong pananggalang na nangangalaga sa pag-iral at paglaganap ng lahat ng matuwid at positibong mga bagay at walang hanggang nag-aadya sa kanila sa pagkasupil at pagkawasak.